Ayan, ka-girl Maas, no, magandang araw po. Ito po yung aso ni Janel po, yung ano ba, pangayo na ako ba. Pero hindi ko po to, wala na ko nagipangayo. Ipagira na ako siya kay Boy Maas. Sabihin mo kay Janel ba, kunin mo yung isang aso, hingiin mo. Tapos buti na lang po si Janel ay nag-ano ba, pumayag. Ito yung aso ni Janel na dalawa. At saka yung dalawa kay Michelle naman yun, si Bruno at saka yung Black. Tapos, sinabihan ni Boy Maas si Janel na akin na yung aso. Sana ay hindi na to babawiin ni Janel. Kay kapag babawiin to ni Janel, ay lagot siya kay Boy Maas. Pag ako ang maghingi, kukunin ni Janel ito. Pinaliguan ko po. Ito yung aso, ayan o. Yan. Siya po yung aso na yung dalawa. Yung isa na iwan doon ni Janel. Kinuha to ni Boy Maas kasi po si Boy Maas ay kawawa naman. Ayan. Pinaliguan ko po siya ka Girl Maas, pinakain ko siya, at ano ko po siya, pinainom ng gatas, at saka binilihan ko siya ng dog food, at saka may dog food naman yung mga aso ko, at saka yung ano, binilan ko siya ng ano ba, purga, at saka yung vitamins nila. Ito, lalaki po siya, ayan, busog na busog po. Tingnan yung tiyan niya ka Girl Maas, ayan oh, grabe. Busog po siya. Gusto po talaga niya ka Girl Maas na magligo siya. Hindi po siya ano, yung ibang aso na mag ano ba, magluhag-luhag ba. Siya ay ano lang siya oh, tahimik lang siya pag magliguan ko siya. Ayan, may kurog-kurog na. Siguro ang feelings ng aso ay ayan, niliguan na ako. Ang sarap ng ano ko, katawan. Fresh na fresh na po siya. Ayan oh, busog na busog. Lalaki po siya ka Girl Maas. Ayan. Pagkatapos nito ay inom siya ng ano ka Girl Maas, gatas. Kasi po kawawa oy. Mabait po siya ka Girl Maas. Diyan ka lang ha, upo lang. Ay, tindog ra tindog, tayo ka lang dyan. Pag ang aso ninyo ka Girl Maas, kapag makulit, hindi nyo hawakan, huwag niyo pong hawakan dito. Dito niyo po hawakan, oh, ito oh. Dito niyo sila hawakan, ayan. Kapag magligo kayo para hindi kayo kahit amo mo pa yung aso ka Girl Maas, amo, kahit mahal mo pa yung aso, kahit napamana na siya sa'yo, hindi natin alam ang aso natin ay biglang magmaldito. Kaya dandahanin mo lang para hindi sila mabigla. Ayan. O, ayan. Pumunta siya sa ano. Kasi kung mabibigla siya. Parang ngayon lang siya naliligo ka Girl Maas. Dali, wag kang likot. Ah, wag.
Ligo man ka, ligo. Nabaguhan siya ka GIRLMAAS. Yan lang siya maliligo. Tapos na. Parang naliligo ako ng bata nito. Tapos na. Diyan ka muna ha. Giniginaw siya ka GIRLMAAS. Giniginaw po siya oh, giniginaw. Ayan, fresh na fresh na po yung ano mo, katawan. Oh! Ha? Oh. Nagtanong po yung nanay ko, sabi niya, maliligo ba yung aso? Nililigo eh, baho kayo. Buti na lang po siya ay walang kuto. Ayan, tapos na po siya maliligo. Ilipat na natin siya sa ano, lagayan niya. Ayan ka GIRLMAAS, yung lagayan niya oh. Dito ko po siya nilagay. Ayan. Ayan, dito ko po siya nilagay. Ayan ka GIRLMAAS. Bango na. Bango na. Bango na. Lukot. Lukot na. Lukot, itik na. Lukot, itik na. Ay, GIRLMAAS, naglukot-lukot siya, GIRLMAAS. Ayan, mga GIRLMAAS, ang saya-saya niya. Ayan ah. Yung aso kong puti, nagsilos. Ay, daghan kay siya, ano, oh. Ayan, mga GIRLMAAS, oh, tingnan niyo, busog na busog po siya. Ayan, oh. Oh. Malaki po ang kanyang tiyan. Kasi po ay kumakain siya. Sarap na ng kain niya. Ayan, GIRLMAAS, oh. Ayan, oh. Sayang ito pag mamatay. Kawawa naman. Yung first time ni Janel pumunta dito, yung may dala siyang aso, ito sila yung dalawa. Ang taba-taba pa nito galing sa ano, owner. Hindi alam ng owner na hindi pala papakainin. Diyan ka muna, magkukuha ako ng vitamins. Painumin ko po siya ng vitamins, GIRLMAAS.
Ayan, girl maas, ito po yung vitamins nila at saka yung spray nila. Ito po ay para sa ano to, kulon to nila. Natanggal yung isa, hindi ko alam na wala yung ano ba, takip. Ito, pang ano to, spray na pang ano sa buhok ba? Pang paano sa buhok, girl maas. Pang grow, pang... At saka ito, ilipat-lipat ko kasi ito. Kasi nawala yung isa. Ito ka! At saka ito, kulon nila. Para maging babango naman. Ayan, ang bango-bango na. Inom ka nito, oh. Ayan, girl maas, oh, vitamins nila, oh. Sandali, sandali. Ah. Inom ka, inom, inom, inom. Pag hindi sila umiinom pag girl maas, ito ang gagawin ko. Kasi po, parang first time niya ngayon. First time talaga, hindi ngayon lang. Ito, ito. Ayan. Pinaganyan ko po siya ka girl maas. Tingnan niyo. Ayan, oh. Pinahiga ko siya ba, parang bata. Hindi na makuha. Ayan. Ayan, inom-inom na siya, oh. Pinatingal ko ba, parang baby. Vitamins man yun. Para maging mataba ka. Buti na lang po siya ay walang ano. Ayan, first time kasi niya ka girl maas. Oh, parang inihingal siya sa vitamins. Maanad rin siya ka girl maas. Manibago rin siya. Ayan, mabango na. Mabango na. Lucas po ang kanyang pangalan ka girl maas, si Lucas. Ginutan ka diri ha. Ginutan ka mama ha. Love ikaw ni mama. Ginutan ka Lucas ha? Lucas? Ay, shout out po sa mga pet lover dyan.
Dito ka. Lubog diri, lubog kay gabi ko pa na. Ayaw paglubog og baho ha. Dito, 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 dito. Dito, dito. Higa ka, higa, higa. Higa. Upo, upo. Upo ka na, upo na, upo. Natamisan siya ka GIRLMAAS. Lucas. At saka yung ano ka GIRLMAAS, yung na ito yung <laughs> nabilin sa ano ba, kutsara. Ang nabilin sa kutsara, may konti man. Ibigay ko to sa aso ko na puti. Yung kulay puti na aso ko. Oh, Lily, tingnan niyo ka GIRLMAAS. Oh. Minom siya ng vitamins. Tara. Tara. Ah. Tara. Ah. Ano ka? Lucas. Ah. Lily. Ah. Oh. Yan. Dilaan niya. Ito. Ito po yung isa. Itingal ko yan yung bunguton ko na iro kasi ayaw niya mag-inom. Ah. Na, <laughs> GIRLMAAS. Baka nagtataka kayo ha. Itong kutsara na ito ay hindi na namin ginagamit. Use na po ito. Baka sabihin niyo na yung ano nila kutsara ginagamit sa aso. Hindi po, use na po ito. Dito ko po nilagay, hindi na po ito namin gagamitin. Kasi po marami naman kaming kutsara. Soon po ay magbibili po ako ng kutsara sa aso pag may budget na tayo. Use na po ito ka GIRLMAAS ha, use na po. Hindi na po namin to gagamitin. Basta, use ba ang tawag dyan? Basta hindi ko alam. Sa Tagalog ay hindi na namin to gagamitin na kutsara. Sa Bisaya, dili na namo ni gamiton ka GIRLMAAS. Ayan, sa aso na po yan, sa aso. Dito ko po nilagay, oh. Ayan. Ito na po yung aso ni Janel, oh. Sana hindi na to kunin. Ayan, mataba na yung tiyan kasi kumakain na siya. Ayan, nakakain na po siya ng 3 times a day. Hindi tulad na Janel na hindi makakain ng 3 times a day. Ayan, Lucas! Lucas! Ayan, fresh na fresh na po. Ayan na ka-girl mas. Thank you. Ito yung aso ko na puti, oh. Lily! Ayan. At saka ka-girl maas, baka nagtataka kayo. Yung bahugan ng aso namin ito, hindi na po namin to ginagamit.
Sa totoo lang po, kasi po marami kasi nagko-comment, ay naku, yung plato nila ay ginagamit sa kainan ng aso tapos gagamitin. Naku, hindi po kami bobo na gagamitin namin yung sa aso at saka gagamitin namin sa pagkain ko po. Kapag ito ay ginagamit na sa aso, pusa at ibang mga hayop, hindi na po talaga natin yan gagamitin. Hindi naman po kami tulad ng iba dyan na may plato ng aso, may plato ng may mga magamit na ano, kagamitan ng aso. Naku po, hindi pa po kami nakabili ng ganyan kasi po ay wala po kami masyadong budget. Kasi po ang inuuna namin yung buhay namin. Kasi po ay alam nyo na na hindi talaga tayo perfecto na makabili ng mga gamit ng aso. At saka yung ginagamit ko sa pagligo ng aso, yan lang po, planggana. Kasi po ay tulad rin ako sa mga ibang nanood dyan na walang-wala din. Hindi naman porket vlogger tayo, mayaman na tayo. Kasi po ang iba dyan, ay naku, mayaman na to kasi vlogger na ko po. Kung alam nyo lang. Wala po sa, hindi naman tayo vlogger tulad ng iba dyan na nagpasikat na maraming ano, kagamitan. Hindi po kami ganyan. Basta sinasabi ko sa inyo, hindi na po kami nagagamit ng mga gamit ng aso. Yan. Ginajunk na po namin yan na plato na yan. Hindi na po ginagamit. Paulit-ulit po ako nagsalita para ma ano ninyo, ma-understand ninyo. Uy! Lucas! <laughs> Lucas! Ah, nauo man ka diri. Baby. Yan, nagtatae po yung aso. Dito ko po nilagay.